Hi guys, yan, may natutunan naman akong pwede ko i-share sa inyo na matututunan nyo madali. Na paraan pala doon sa mga nabalian ng mga manok na ah, nabalian na pakpak or buntot ng manok. Pwede pa pala yan maano, doon sa mga sabungero, manag-aalaga ng manok, pwede pala itong mabalik sa dati. Kahit nabali na yung kanilang mga pakpak. Tara, samahan niyo ako. Yan, guys, ito. Ito. Ito yung bago natin natutunan. Ito yung, mga, yung manok, yung wings niya. Yun. Ang tawag ito, feather. Yung nabali. Yan ha, buo yan, buo. Kasi nalagyan ko na ng mainit. Babaliin natin siya, babaliin. Kaya bali. Kaya bali yan, oh. Bali yan, di ba? Ayan, tignan niya, bali yan, ha. Lalagyan lang natin siya ng kumukulong tubig na mainit. Ayan, nakita niyo? Ayan, oh. Kita niyo, tumuwid.
Oh my God.
Ayan, oh. Bumalik siya sa dati. Ayan. Ayan. Patay na to. Pero sa buhay, okay din. Huwag nyo lang tatamaan yung, yung balat niya. Yung ano niya. Yung mismong part. Yung, ulit, puputulin ko ulit.
Isa pa nga po pa. Opo.
Oh. Ito guys, patay na to. Kaya lang, yung kahit doon sa buhay, pwede. Huwag nyo lang ano yung part niya, no. Ito, ito yung example nung babaliin na natin itong yung ano niya, yung ito, ito, yung pakpak niya, bali yan ha. Bali oh. Kita niyo, bali-bali oh. Yan oh. Bali yan ha. May babalik pa pala natin sa dati yan. Na mawalang bali eh. Basta, ito yung technique. Yung kumukulong tubig na mainit. Ayan oh. Tingnan nyo, bumalik sa dati.
Wow!
Ayan oh. Nakita nyo, bumalik sa dati.
Wow.
Ayan oh. Wala na siyang bali. Ayan oh. Tuwid na ulit siya. Ayan, di ba?